Asar talo si Kimmy sa pagpasok niya sa Showtime Live. Kahit anong tago ng KimPau, malalaman at malalaman ng mga Showtime host. Halatang updated din itong si Meme Vice sa mga lambingan moments ng dalawa sa taping. Every time na papasok sa Showtime, may bago na naman silang pang-aasar. Alam nilang mga gawain ni Kimmy sa taping. Mas lalo kasing inaasar itong si Paulo Avelino. Grabe din maglaan ng effort sa actress. Imbis na ipahinga na lang niya, minsan mas gusto na nabibigyan ng oras si Kimmy. Ayon nga sa mga komento, basta mahal mo ang isang tao, time management lang yan. Ganyan ang ginawa ni Paulo kay Kim. Kahit anong busy nito, may time talaga siya sa actress. Kulang kasi sa mga artista ang time para sa mga taong mahal nila. Pinatunayan ni Paulo Avelino na gagawa talaga siya ng paraan para makasama ang taong mahal niya. Saludo kami sa ganyang pag-uugali ni Idol. Mas lalo tuloy siyang nagugustuhan ng taong bayan. Hindi rin gagawa ng dahilan para masaktan si Chinita Girl. Ayon pa sa isang komento, mas lalo tuloy kaming humahanga sa katapatan ni Paulo. Maganda ang hangarin niya sa idol natin. Ayan ang pinaka nagustuhan ng lahat.